And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Dapat ko nang hiwalayan si Babe dahil ayaw kong mahawa siya sa sakit ko. Magandang hapon. Naisipan kong i-share ang kwento ko. Hindi dahil gusto kong magpasikat, kundi dahil gusto kong matulungan sa simpleng paraan ang mga taong katulad ko. Kung tutuusin, hindi madali para sa akin na gawin itong secret file na ito. Kasi natatakot akong may mga taong makilala ako, makaalam ng estado ko. Pero naisip ko na hindi naman ako dapat matakot. Kasi alam ko na mas marami akong matutulungan na kagaya ko. Ako ay parte ng L G B T Q community. Isa akong bakla. Nag-out ako noong nasa third year high school ako at noong nasa edad ako na eighteen. Lagi akong binubugbog ng ama ko. Sinasampal, sinusuntok, sinisunturon, inaarnis. At ang pinakamalala ay hinahabol ako ng tatay ko ng itak. Akala ko noon, mamamatay na ako.
Nabubuli ako sa eskwela kasi isa akong bakla. Pero hindi ko hinayaan na maapektuhan ako ng mga bagay na ito. Nanatili akong matatag at positibo hanggang sa makapagtapos ako ng high school at nagsimulang magtrabaho. Nagkaroon ako ng mga boyfriend na kagaya ko ring bakla. Pero madalas, hindi tumatagal at iniiwan ako. Ang iba naman, papaasahin ako. One night stand lang pala. Oo, siguro, pwede akong husgahan ng iba na baka sadyang makati lang ako o hindi talaga ako partner material. Lahat tayo gusto nating may magmahal sa atin. Kaso sadyang malas siguro ako. Malas sa pamilya at malas sa buhay pag-ibig. Sa lahat ng lalaking mga naging boyfriend at naka one night stand ko, ang lagi ko lang namang hiling ay mahanap ko yung taong magmamahal sa akin ng totoo. Nakakatawa pero humingi ako ng sign na kung sino man ang mag-aalok na lalaki na makipag-live-in sa akin, ibig sabihin, siya na ang panghabang buhay ko. Ilang taon at ilang lalaki na ang nakilala ko. Pero mas madalas na panandalian lamang kasi lagi nga akong iniiwan. Masakit pero tuloy lang ang buhay. twenty thirteen. Nang magsimula akong makipag-chat sa Facebook. At doon ko na nakilala si Babe. Chinito, gwapo, maputi, matangkad, at sobrang bait. Pero hindi siya expressive. At yung edad niya, doble sa edad ko. By the way, twenty-five years old ako. At siya naman ay fifty years old na. Nagsimula kami ni Babe sa sweet messages sa chat. Hanggang sa nag-meet kami ng September ng taon ding yun. Nag-effort ako at sinuyo-suyo para lang magkita kami. Lalo na't limang taon nang lumipas nung huli akong magka-boyfriend. Inaya niya ako sa bahay niya at doon pinatulog. In short, may nangyari sa amin. Napakasaya ko kasi sabi ko, meron nang magmamahal sa akin na matagal ko nang hinintay. Pinagdasal ko na sana siya na nga ang para sa akin.
Ilang linggo ang dumaan at dininig ng Diyos ang hiling ko. At sa kanya ko narinig ang pinakahinihintay ko na sign na ayain niya akong makipag-live-in sa kanya para malaman kung talaga bang bagay kami sa isa't isa. Hindi ako nag-atubili at pumayag agad ako kahit na ilang piraso lamang ang dala ko nung nagkita kami. November twenty thirteen, naging opisyal ang relasyon namin. Yung matagal ko nang inaasam, nangyari na rin sa wakas. Meron nang nagmamahal sa akin. Na mahal na mahal ko rin. Kahit pa malayo ang agwat ng edad namin. Ang sarap sa pakiramdam. At hindi ko akalain na meron palang magmamahal sa akin. Sunod-sunod rin ang naging pasok ng mga magandang bagay sa buhay namin. At para bang pinagpala kami. Marami akong naranasan sa kanya na noon ko lang nakamtan. Sumakay ng eroplano, pumunta ng Boracay, mag-travel sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Nag-celebrate ng anniversary, nakahanap ng magandang trabaho, at na-promote. Laking pasasalamat ko dahil sunod-sunod ang biyayang dumarating. Pagpasok ng twenty fifteen, hindi ko alam kung bakit, pero nagsimula na akong maging masasakitin. Sabi ko sa sarili ko, baka siguro kaya ako nagiging malapit sa sakit ay sobrang workaholic ako. Napansin din ni Babe na para bang pumapayat ako. Pero ang sabi ko lang, baka dahil sa pagod at puyat sa trabaho. Kaya naman nag-file ako ng leave sa trabaho para makapagbakasyon at makapag-relax. Matapos ang bakasyon namin, nag-decide si Babe nang magpa-test kami. Magpa-H I V test. Para lang masiguradong okay kaming dalawa. Safe kaming pareho. Nang hindi ko alam. Dahil meron kaming kaibigan na nurse na nagko-conduct ng rapid H I V test privately, hiningi niya ang tulong nito.
At pinapunta sa bahay. At yun din ang first time niyang magpa-test. Baliwala naman sa akin kasi confident ako sa sarili ko. At maninenervyos siya sa aming dalawa. Siya pa ang mas ninenervyos. Kinuhaan kami ng dugo at pinag-antay ng sampung minuto para sa resulta ng H I V test. Naalala ko pa noon, naglalaro ako ng online game at siya yung test, tense na tense. Sabi ko pa sa kanya, hindi siya dapat kabahan. Tinawag kami ng friend naming nurse. Una, siya ang kinausap at ipinakita sa kanya ang resulta. Negative ang resulta na labis naming ikinatuwa. Sumunod, ako naman ang tinawag. Confident ako na ako ay magne-negative. Pero nang ako'y kausapin at ipinakita na ng nurse ang resulta ng test, positive. Positive sa H I V. Pinilit kong magpakanormal ng reaksyon na parang wala lang. Pero hindi ko nagawa. Nanlumo ako, nanghina ako. Pakiramdam ko, binuhusan ako ng malamig na malamig na tubig. At para bang nawalan ako ng pag-asa. Ang una kong tanong sa sarili ko, matatanggap pa ba ako ni Babe? Ang daming bagay na pumapasok sa isipan ko. Tinanong ako ni Babe tungkol sa resulta. At doon ko na sinabing, positive ako. Para maibsan yung nararamdaman ko, hinalikan niya ako at niyakap ng mahigpit. Pero ako, para akong nagmamanhid. Tulala. Kinausap niya ang kaibigan namin na nurse at sinabihan na magpa-retest doon sa isang H I V testing center sa Shaw para makumpirma ang resulta ng test. Ang dami kong tanong sa sarili ko. Bakit nangyari sa akin to? Ano bang ginawa kong kasalanan para magkaroon ng ganito? Sadya sigurong malas ang kapalaran ko na hinding-hindi ko na matakasan. Sinisi ko ang sarili ko, pero wala naman akong nagagawa kasi nangyari na. At sadyang ito na talaga. Sinabihan ko ang mga katrabaho ko na naging parte ng buhay ko.
Nag-decide ako na sabihin din sa mommy ko. Nagkita kami malapit sa opisina. Pinakain ko siya bago ko sinabi sa kanya. Naluha at nanlumo ang mommy ko. Hinawakan niya ang kamay ko ng sobrang higpit na para bang sinasabi nito na, andito lang ako. Biniro ko siya na, Mommy, hindi pa ako mamamatay. Pero ang sabi niya sa akin, hindi ka pwedeng mauna sa akin kasi hindi ko pinangarap na maglibing ng anak. Tandaan mo, mahal na mahal kita. Sa pagkakataong yun, mangilid-ngilid na ang luha ko. At hindi ko na napigilan pa. Tumulo na ang mga luha ko. Pinalipas namin ang isang linggo, tsaka kami pumunta sa H I V Testing Center para magpa-confirmatory test. Kami ay kinuhaan ng dugo at pinaghintay para sa resulta. Una siyang tinawag at muli, negative pa rin ang result ng test niya. Maya-maya pa, ako naman. Gaya ng unang resulta, ako ay H I V positive. And to make things worse, lumabas din ang resulta. Ako ay may syphilis. Oo, syphilis. Inisip ko na lamang na wala na akong magagawa, kundi tanggapin ang kapalaran ko at alagaan ang sarili ko. Kahit na masakit, alam ko na dapat ko nang hiwalayan si Babe. Dahil ayokong madamay pa siya sa akin. Nag-usap kami sa kung anong mangyayari. Sinabi ko na mas mabuti pa na maghanap na lang siya ng iba kasi ayokong mahawaan ko siya ng sakit ko. Bumuhos ang luha ko. Hindi dahil nakipaghiwalay siya sa akin, kundi dahil mas pinili niyang makasama ako. Akala ko lalayuan niya na ako. Akala ko pandidirihan niya ako. Pero hindi siya nagdalawang isip. At sinuportahan niya ako. Hindi niya ako iniwan sa ere pagkatapos niyang malaman at makumpirma ang sitwasyon ko. Kinausap ako ng doktor na magpagamot para sa sakit kong syphilis.
Magpa-test para sa ibang sakit bago ako magsimula sa treatment. Hindi naging madali ang gamutan. At lalo na't may gamot akong iniinom ng panahon para mag-prevent ng T B na halos para akong lantang gulay na may kasamang matinding pagkahilo, mataas na lagnat at panginginig na side effect ng gamot. Hirap na dinanas ko. Alam kong mas doble ang hirap para sa kanya na makita akong nasa ganong sitwasyon. Hindi man niya sabihin, pero nararamdaman kong si babe ay nangihirapan din. Ilang beses ko nang iniisip na sumuko, pero hindi ko ginawa. Dahil sa kanya lumaban ako. Para sa mga kaibigan ko, sa pamilya ko, para sa kanya, at para sa aking sarili. Tiniis ko ang hirap, kahit apektado ang pagtatrabaho ko. Kasi alam ko na may mga taong handang umalalay sa akin. Matapos ang tatlong buwang paghihirap, nagsimula na rin ako sa aking treatment na sinigurado kong hindi ko malilimutan. Hindi ako magmimintis sa pag-inom ng gamot ko. At matapos ang ilang taon, heto na ako ngayon. Masaya, masigla, at lumalaban na tila bang parang walang nangyari. Nag-iba ang pananaw ko sa buhay. At nag-iba rin ang pananaw ko sa sarili ko. At naniwala ako na marami pang pagsubok ang darating. Pero hindi ito dahilan para sumuko at mawalan ng pag-asa. Gusto ko lang i-take ang opportunity na ito na pasalamatan ang aking babe. Salamat, babe, na hindi mo ko iniwan at hindi mo ko pinabayaan. Salamat, babe, dahil minahal mo ko ng buong buo na kahit ano pa ang naging sitwasyon ko, tinanggap mo ko ng buong buo. Mahal na mahal kita. Ako ngayon ay isa sa mga people living with H I V na tuloy-tuloy ang treatment para mapangalagaan ang sarili. Sana ang secret file ko ay maging inspirasyon na huwag matakot to know your status. Sa lahat ng mga nakikinig ng Love Radio, let's spread love, not the virus. And let us stop the stigma. Itago niyo ako sa pangalang Rocky. At ito ang aking secret file.